<clears throat> Mapagpalang umaga mga kapatid. Meron ako ditong pinapalimusan sa mga nagnanais ng lukan. Ito ay maganda mga kapatid ang lukan. Mabisa ito sa kabal at may dala ring swerte. Ito mga kapatid. <clears throat> Yan. Ito ay nakuha namin sa paghunting namin nila Supremo. Yan po. Yan po yung ating lukan. Yan. Yan mga kapatid. Yan. Mga common na mga mutya na nakikita natin sa ilog mga kapatid. Maganda ito. Yan. Lukan. Yan. P M na, P M, P M. Pang-shipping lang. Pang-shipping lang mga kapatid. Pwede na. Baka gusto nyo pa, mayroon pa ako dito. Uh, ito. May sa pagkapagong ito. Yan. At <clears throat> meron pa tayo dito. Maliit lang. Yan. Uh, ano din ito? Isang uri ng <clears throat> suso. Yan. Ito yung takip niya. Oh. Yan. Suso mga kapatid. Maliit lang to. Kasing laki ng uh, siguro mga ano lang, ganito. Mga ano lang. Maliit lang siya. Yan oh. Suso. Yan mga kapatid. Ito yung pinaka bunganga niya o yung takip niya sa bunganga. Yan. Okay. At meron pa tayo dito. Meron ako nakikitang hiyas. Baka gusto niyo yung hiyas. Maliit lang. Ito naman buto. Buto ng kalamansi. <clears throat> Ito mga kapatid, oh, buto ng kalamansi. Meron pa ako ditong hiyas. Ano yun? Ito mga kapatid. <clears throat> Yan. Mga buto ng kalamansi na naging bato. Yan. Sa mga nagnanais ng buto ng kalamansi. Yan. P M lang. Mm. Yan.
Siya, siya. Maliit lang yan. Yan. Dalawa, available. Buto ng kalamansi. P M na, P M. Pang shipping lang mga kapatid. Pang shipping lang ang kailangan natin. Hindi natin kailangan ng malaking gastusan. Pang shipping na, sapat na. Yan. <clears throat> Saan yung ating hinanting nung isang araw. Yan. Meron pa dito para. Bali, ano din to, lukan na maliit. Yan, lukan din yan. Yan. Lukan din yan mga lods, mga kapatid. Sa mga nagnanais dyan ng lukan. P M lang. Pang shipping lang kailangan. Yan. God bless at shout out sa lahat ng mga antingero at antingera sa buong Pilipinas. God bless.